Hello guys. Ayun po. Kakauwi lang natin sa school. Naglinis tayo ng paaralan namin. Yan, yung kamay ko. Daming floor wax yung kamay ko. Kaya pawis na pawis tayo ngayon. Tapos uuwi pa tayo, maglalakad tayo. Kahit mainit. Pero kakayanin yan. Ito yung damit ko, oh. Nalagyan pa ng floor wax. Ito lang yan. At least nakatulong tayo sa ano, sa teacher natin. At malinis yung classroom natin. Kahit pa paano. Mabilis po kasi ako mag ano eh. Pag nagsisipag po talaga ako, mas mabilis po ako maggalaw. Kaya ayun. Masyadong nakakapagod din. Ayun nga po, no. Uuwi na po tayo sa ano, bahay kasi po tanghalian na. Tapos yan, marami din mga mag-aaral dito nag-uuwi na po. Kaya naman, uuwi na tayo.
Alex, babalik!
Yan daw po, baba. Kasama daw po sila sa ano. Maglinis po kasi tayo ng paaralan eh. Kaya ganun.
Nao, patay na yung napatay!
Grabe yung init guys. Pero kakayanin natin yan. Sabi nga, bilang mag-aaral, kakayanin natin yung pangarap natin. Malayo pa yung lalakarin po natin. Mga 20 minutes bago ako makauwi sa amin. Maglinis kasi kami. Maglinis. Kaya ganun. Init. Grabe yung init ngayon. Sobrang sakit na. Tapos, pagod ka na sa paglinis, tapos maglalakad ka pa. Sabi nga, ano yan, pagsubok lang to. Kahit mahirap man, pero balang araw, matutupad din yung pangarap natin. Ay, yung ano, yung mancha ng ano, ng floor wax. Masipag kasi tayo, kaya kailangan natin talaga ano, sabi nga, yung pag-aaral natin. Kailangan din masipag tayo. Masipag din tayo sa pag-aaral. Huwag natin yung sayangan yung araw-araw na ano, pag-aaral is the best. Kasi yung may pinag-aralan ka, hindi yan sa'yo mananakaw. Habang buhay mo yan, ano, idadala sa buhay mo. Lakad-lakad muna tayo. Kasi malayo pa yung lalakarin ko. Bigat pa ng bag ko. Dami laman. <laughs> Bigat yung bag ko eh.
Maraming subject na pinagdaanan. Pero next year, college tayo. Kunting tiis lang siguro. Makakapagtapos din tayo ng pag-aaral. Sa mga mag-aaral dyan, huwag kayong susuko. Kasi mga pagsubok lang to. Alam kong mahirap mag-aral pero aral lang kayo ng aral. Yan yung mahalaga eh. May pinag-aralan ka talaga. Para sa akin, mahalaga talaga yung pinag-aralan. Ewan ko kung maaalis pa itong mantsa ko sa ano, yung floor wax. Ewan ko kung maaalis pa. Pero try natin alisin yung ano, yung mantsa kasi para ano eh, kasi ginagamit ko ito for paaral. Ito t-shirt nito kasi po, dalawa lang yung ginagamit kong t-shirt pag nag-aaral po ako. So pagkahapon, lalabahan na po. Kaya mahirap din. Kailangan natin mag-ano, magtiyaga talaga, tsatsagaan natin yung buhay natin. Gusto ko lang kayo guys, ma-motivate kayo sa mga video ko. Gusto ko lang ma-appreciate nyo yung naranasan ko. Para malaman din na mag-aaral na ano, kailangan natin magsumikap talaga. Kasi wala naman sigurong nag-aaral na madali lang mag-aaral. Mahirap. Kaya kailangan natin magsumikap para maabot yung pangarap. Makaahon sa hirap. Ito, malapit na tayo sa amin. Wala pa yung ano, yung floor wax sa kamay ko. Ang dami kasi floor wax, ano. Ang lawak kasi ng ano, classroom namin, kaya binilisan ko yung paglinis. 30 minutes ako naglinis, kaya binilisan ko lang talaga. Ayun, uwi na tayo, kakain muna tayo. Hindi ko alam kung anong ano, mauulam ko. Hirap din maglakad, no, pero sanay na maglakad eh. Siguro sa magsanay, kasi marami mag-aaral kasi na nag-ano pa sila, nagsasakay pa sila ng ano, ng mga motor, ganun.